Hello, good morning. So may nagtatanong dito kung magkano daw ba ang sweldo ng mga cleaners dito sa Canada. Dito sa Ontario, ang minimum ay 16.55 per hour or roughly 700 per hour, 700 pesos per hour. So kung magtatrabaho ka ng 8 hours a day with that salary, 16.55, so kikita ka ng $132 per hour or sa peso ay 5,000 plus per hour. So kung 40 hours ka nagtatrabaho sa isang linggo, okay? So makaka-receive ka ng mga 300 plus dollars. So in 2 weeks, kasi every 2 weeks ang sweldo dito, tatanggap ka ng mga almost 700. So papatak na 54,000 pesos every 2 weeks mo dito. So kung one month, pag cleaner ka dito at tumatanggap ka ng minimum salary na 16.55, ang one month na sahod mo in pesos ay mga 105, 110,000 pesos. Ah, di ba? Dito na lang tayo maglinis.